Yay! Shout out mga bro. Uwi na tayo. Naito sang! Sekare. Uh. Ko. Apa to? Ah, sigaw sigaw. Palo, palo. Mga kaibigan kong Japon. Sabi niya, uwi, uwi daw. Hindi niya alam na iba rin pala yung ano ko. Shout out pa lang sa panggabi karon. Ang ti masyadong ano ngayon ah. Huh. Masyadong ringiing. Basang-basa tayo ng kwan sa sobrang init ng ano ah. Tiyempo kahit na ang centralized yung aircon. Puta. Anak ng pusang iring. Shout out na lang sa mga panggabi karon. Yan talaga yung buhay natin dito. Parang wala na to sa ayos ah. Masyadong ano tayo. Grabe yung ano, walang mahirap yung trabaho sa umaga, dancer sa gabi. Kaya wala rin tayong magagawa mga kapring. Kulay Kayumanggi. Ganyan talaga ang buhay, no? Parang uulan ngayon yata. Kasi, kaya shout out na lang kay Tulog. Saka si Mother dyan. Padidak. Ito lang ilong ko. Saka ngayon gabi, wala, wala talaga ang tao. Zero, zero visibility. Walang tao. Wala ring pulis. Wala ring pulis. Pag may pulis, patay tayo.
Kaya ganyan talaga ang buhay. Kaya shout out, i-shout out na lang to. Wala talaga mga ka tawag mga kakulay. Ganyan talaga ang buhay, grabe. Shout out na lang, shout out ko na lang to. Ako lang ko rin naglalakad basta gabi. Ganito talaga ang buhay. Oo. Bilog kasi ang buwan ngayon kaya bukas makalawa, uulan na naman. Kaya wala tayong magagawa. Okay. Mga mga subscribers, kahit na hindi lang mo mag-subscribe, wala man problema. Hindi man to inato naman eh. Kaya shout out ko. And babush.